Right, Pinaka fans, you know how we do it here. Before we do the big reveal, mag-recap muna tayo from items 10 to amazing. At number 10, Fernando Poe Sr. was the model for the UP Oblation. 9, Alibata was the pre-Spanish national writing script. 8, Intramuros, exclusively for Spanish only. 7, World War II prisoners drowned at Fort Santiago. 6, Jose Rizal was the author of Sa Aking Mga Kabata. 5, Apolinario Mabini was paralyzed because of syphilis. 4, La Lobra Negra. 3, Princess Urduja. And 2, 10 Bornean Datus. And at number 1, ang nanguna ang pinaka pinaniwalaang historical hoax is, get ready folks, it's the Code of Kalantiaw. The Code of Kalantiaw was a mythical legal code in the epic story of Maragtas. Its author was Datu Kalantiaw, chief of the island of Negros, who wrote it in 1433. Hoax!
Ayon sa Code of Kalantiaw, ay merong natagpuan isang kodigo o written script ng batas. Nandyan yung mga anong gagawin kung merong mga nagawang krimen. Noong panahon ng Hapon, ito ay medyo naging popular. Bakit naging popular? Kasi binubura natin yung impluwensya ng Amerika. Kaya parang to feel proud na lang pa sa ating bansa, yung gobyerno noon ay pinropagate yung paniniwala na meron ng Code of Kalantiaw.
Actually, sinasabi nila na yung Code of Kalantiaw ay nagpapatunay daw na meron tayong sariling batas, sariling kultura bago pa man dumating ang Espanyol. So hindi tayo barbaro.
There were many reasons to doubt the mythical code. Lack of historical evidence, lack of evidence even as an oral tradition, and finally, its author, who was, what you don't know, the con man again, Jose E. Marco. Welcome back. This became the most successful of his many hoaxes in his almost 50-year career as a forger and a fraud.
Bahagi ito ng isang set ng documents na binigay lang ni Jose Marco. Dahil sa tuwa at probably sa saya no, na ito yung mga pre-Hispanic documents about the Philippines, ay hindi kinwestiyon yung authenticity. So tanggap lang, tanggap lang, tanggap, maraming binigay na dokumento at kasama ang Code of Kalantiaw dun sa isang bahagi ng dokumento.
Okay, so nakuha yan sa sungay ng isang imahe. Sabi ng source, dahil malamig, umuulan, napilit natin sunugin yung lalagyan ng mapa. Pero kinuha niya yung mapa. Kaya hindi niya mapaliwanag kung saan. Kaya hindi believable yung source. Kaya total hoax nga.
Nilagay niya ito sa National Library. Yung mga unang eksperto tungkol sa Pilipinas, pinaniwalaan ito. Kaya nalagay ito sa mga history books, including the famous History of the Filipino People by Teodoro Agoncillo. Matindi yung mga parusa dyan na pinapakita.
Now, who discovered this Jose E. Marco hoax? Again, it was his nemesis, American historian William Henry Scott.
Take a bow, Mr. Scotty. Bravo.
Na-prove lang na it was fake noong 1960s. No? Si William Henry Scott pa nilang na-prove na bahagi ito ng kanyang doctoral thesis noong 1965 na dinefend niya sa University of Santo Tomas, kung saan isang chapter doon ay kinwestiyon niya ang lahat ng kontribusyon ni Jose Marco, no, doon sa Philippine historiography, lalo na yung pre-Hispanic. At dito ngayon, inisa-isa niya yung ebidensya na ang lahat daw na binigay ni Marco kasama ang Code of Kalantiaw ay fake. Hindi dapat i-consider na part ng ating historical past.
Napatunayan niya na hindi tunay, hindi totoo yung Kalantiaw sa pamamagitan ng historiographic investigation. Ibig sabihin, inimbestiga niya yung kanyang mga sources. Ano ba ang source mo? Saan na ba nanggaling yan? Kaya yun ang ginawa ni William Henry Scott. Saan nanggaling yon?
Ang problema kasi ay yung industriya natin ng textbook, hindi siya basta-basta napapalitan. Kaya it took a while before itong Code of Kalantiaw was eventually removed. Kung makikita natin yung early editions ng libro ni Teodoro Agoncillo, yung History of the Filipino People, nandun pa rin. Until mga bandang the late 70s, early 80s, hanggang sa nagkaroon ng republishing ng book, syempre, republishing means rewriting, therefore, doon lang natanggal talaga yung teksto.
Nakakatuwa ngayon na bagamat sabihin natin na peke itong mga dokumentong ito, itong Code of Kalantiaw, itong La Loba Negra, mas marami na ngayong eksperto na mas maingat sa kanilang sinasabi na ngayon pwede mo nang malaman ano talaga yung kulturang Pilipino batay sa mga expertise ng mas maraming tao at mas maraming artifacts na nahuhukay ng mga arkeologo at nakikita rin ng mga antropologo.
What a great episode, right, guys? There you have it, our top 10 ang pinaka pinaniwalaang historical hoaxes. Thank you so much for watching. I hope you were paying attention. We just made you smarter.